Hi guys! So ngayon
<laughs> Sabay-sabay. Okay, so guys, after class, kami ay magmumukbang dito sa Boulevard. Sobrang ganda, guys. Yan, walang tao, kami pa lang because maaga, pero later marami na yan. So straight from school, may binili kasi akong snacks. Dahil Nutrition Month ngayon, kakain sila ng
Prutas!
Prutas! Okay, kay Duday ay pipino.
<laughs> Papaya!
Ano yan? Papaya. Kay Hana?
Watermelon.
Watermelon. Kay Zoe?
Melon.
Ano yan?
Melon ata.
Cantaloupe yata o melon. Cantaloupe. And kay Kuya Gab ay?
Pinya. Pinya.
Pinya. Okay. Alright. Go na.
Pinya.
Go, go. Mag-share-share na lang kayo. Ayaw nyo niyan? Dragon fruit? Dragon fruit yan.
Ayaw. May
Gab, dragon fruit. Nakain ka, di ba? O, sige.
Fruit, okay. Dragon fruit na lang.
Taste each other's ano, fruit na lang.
Okay.
Ah. Parang nakakatakot yung pwesto nyo. Pag ano kayo dyan, hulog kayo.
Masarap. Gusto ko po dragon fruit.
Okay, oh. Ayaw mo pinya? Ayaw ni Gab ng pinya. Okay, you taste na. You taste lang. Matamis yan eh. Taste mo muna. Pag di mo gusto, bigay mo sa akin. Ako kakain.
Mahilig din ako sa pinya.
O, yung mga kalat natin, ha. Lagay dito sa basurahan.
Kunting maasim.
Maasim. Basura, ate. Patong mo doon, Kuya Gab. Baka may gusto ng pinya. <clears throat> So, instead na mga chichirya, dapat ang kinakain ng bata ay masustansya.
Madami pa naman.
Ikaw, Zoe, anong favorite fruit mo?
Watermelon.
Watermelon. Gab, what's your favorite fruit?
Grapes.
Grapes. Ah, walang grapes. Nag-grapes ka naman na kanina, di ba? Ikaw, Hana, melon, di ba? Melon talaga favorite mo eh.
Apple and watermelon.
Ay, apple nag-change na. Okay. Ikaw, papaya. Yan, masarap yan. Yeah. Oh, dito masarap magmukbang. Ang ganda nyo dyan. And smile. Cute nyo.
Kinakain po yung buto?
Opo.
Dahan-dahan lang kasi magsistain sa damit mo. You try that. Masarap niyan.
Mami!
Sobrang sarap. Go get one, Ate Hana.
Wait, akin na yung sa inyo. Akin na yun. Akin na muna yung sa inyo. May alam ako. May alam akong pwesto.
Ano naman alam mo? Mahulog pa yan.
May alam akong pwesto.
Wag na, ayaw na.
Gusto ko Huwag na sa sahig.
Ay, wag na. Wag na sa sahig, love. Wag na.
Ah.
Okay na yan.
Duday.
Maganda na yung pwesto nyo.
Why?
Makikitaan ka pa pag sa sahig ka.
Hindi magtaklob. Kuya Gab.
So beautiful. Andito kami sa Irosin. This is Irosin, Liang, parang Liang Extension Road ba ang tawag dito? So, ang labas niya, papuntang Matnog, Sorsogon na. So, dito masarap tumambay. Paggabi, maraming nagtatambay dito, nagwo-walk. Mamaya, mga 5 p.m. Yan, walk na. So, habang kumakain kayo, magwo-walk na rin ako. Diyan na muna kayo, kids. Bye!
Bye.
<laughs> Joke lang. Oh, bet mo. Oh, kuha ka sa kanila.
Sarap.
Huwag mo durugin. Magiging halo-halo yan.
Di kinukuha ko po eh.
Anak, yung cup, lagyan mo dito.
Mami, jogging ka na. Makaya kami.
Hindi naman ako naka-rubber shoes, anak eh. If I only knew na pupunta dito, eh di sana.
Kuha ka. Daw. Try mo. Ayoko. Try mo, try mo.
Walking.
Ayoko, ayoko.
Hmm?
Walk. Lord, ayoko.
Okay. Okay, so you tell, oh, mga bata, anong dapat kainin?
I-rate ko yung mga
Chichirya o prutas?
prutas!
Ayan. Magkano yung papaya mo, Duday? May presyo ba? Mura lang naman ang papaya. Oo, 24 pesos.
24.
Presyo na mas mahal pa yung mga cheesy na binibili natin dati, di ba? Mas mahal pa yung Pringles.
Favorite ko din ng cheese.
Oh. Pringles, magkano? Ang mahal-mahal nun. Dati kung bumili tayo.
100. Parang cantaloupe.
Cantaloupe, oo.
Ay, puta!
Okay lang yan na, kaya mo na. Yang sa'yo, Kuya Gab, magkano?
Ano? Ako 24 din. 53.
53. Ang dragon fruit, 53. Kay Zoe, 24.
53.60.
Kay Hana, watermelon, 31. So, pinakamahal yung kay Kuya Gab. Kasi mahal ang dragon fruit talaga eh.
Magkano ang kanya? Ew.
53. Oh.
Ew.
So, ano ang pinakamasustansya dyan sa lahat? I think papaya. Papaya yata.
Yung dapat yung mas mahal po ay healthy.
Oh, so, <clears throat> sabihin nyo, paki-comment. Please comment ano ang i-rank nyo ang pinakamas masustansya dyan sa mga yan. Pineapple, papaya, watermelon, cantaloupe, or dragon fruit. You make a guess. Ang manalo sa inyo na pinakamasustansya, may price. Anong price? Isang buong dragon fruit kay Gab, isang buong cantaloupe. <laughs> Joke lang. <laughs> Ano, may price, 100 pesos.
Yay! Ano? Kahit anong fruit na wala dito.
Oo, dyan sa lahat, hindi, dyan sa yan lahat, oo.
Papaya.
Ano ang pinakamasustansya?
Papaya.
Papayang hula nyo. Ikaw, anong hula mo?
Papaya. Ay, lahat kayo, di pa. Ano yan? Walang mananalo. Mag-iba kayo. Baka hindi papaya yung pinakamasustansya. Hula.
Honey.
Sa'yo, hula mo, dragon fruit ang pinakamasustansya. Ikaw, papaya. Ikaw, papaya din. Ikaw, anong pinakamasustansya for you?
Ako.
Pineapple, dragon fruit sa'yo. Ah, so, kung ano ang pinakamasustansya, maghahati kayo sa price. Kung dragon fruit, tig 50 si Gab at saka si Diana. Kung papaya, tig 50 si Zoe at saka si Hannah. Oh, sabihin nyo, i-comment nyo na guys. Comment nyo na po.
Comment nyo na ba?
Yan. Ganda.
Ano, padamihan na lang ng comments. Pag ano manalo, kami ano, bibigyan prize. Oo!
Ganun. Okay. Ah, ito na guys yung dulo. Andun yung falls. Nandyan yung falls. Nandyan yung falls.
Sa falls.
Nandyan yung falls. Gusto nyo makita yung falls?
Yeah! No! Yes!
Nakakatakot yung falls eh.
Huwag na. Gusto ko.
So, yan na. Hanggang dyan na lang yung kalsada. Pero pag diniretso yan, liyang na daw yung labas, papuntang Matnog. So, doon yung babaan papunta sa falls. Ayan. So, that's it. Bata. Enjoy na enjoy sila. Dito kami sa dulo na part. Kanina nandun kami sa dulo kabila. Dito kami sa dulo na part na. So, marami na nagjo-jogging. Yan. Yan, o. Dami niya. Daming utaw, di ba? Yan. Mas marami yan mamaya. Ha? Hindi. <laughs> Nakapaa na si Duday. Nadapa ka? Naghubad na. Bukas ulit, dito tayo. Magdadala na ako rubber shoes. Yan ang Irosin, guys. That's Irosin. Parang alam niyo yung sa Legazpi, di ba?
Hana!
Kita nyo po yung puro bundok, tapos may area na puro mga establishments. So, yan, ganyan siya. Ganda, di ba? Yan. Yan ang pinakasentro, bayan ng Irosin. So, yan.
Ganyan kalayo. <laughs> Ano, madam? Pag madilim na, alis na tayo, ha?
Apa.
Bukas ulit?
No.
<laughs> No na daw. Dapat may rubber shoes na. Nakahubad na sila. And that's it, guys. Thanks for watching. Please like, share.
Uwi na tayo? Uwi na tayo?
Ha? Pag dilim nga. Hatid pa natin si Zoe. So, mamaya i-video ko pala yung papunta dun sa isang daan. Yon, nandun. Ayun, yun, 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 yan, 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 yan. Yan po yung daan papunta dun sa isang baryo. Doon kami dadaan mamaya. Isushow ko sa inyo. Ayan na. So, dadaan, hatid na namin si Zoe. Galing na kami sa dulo.
Doon na tayo. Dadaan.
Ang daan dito ay matarik.
Me? Me, doon na tayo.
Yan, bababa tayo dyan.
Doon na tayo, Me.
Yeah.
Yay!
Wait, nasa na? Ah, dito.
Doon na.
Ay, si John Allen, nag-message.
Ay.
Dito na ako bahay. Okay. So, dito ga, yun yung kanina, doon kami galing kanina. Papunta na yan ng Salvacion Buenavista. Ito, papunta ng Irosin, Bayan. Pero dadaan tayo sa Carriedo. Tignan nyo ha,
First time kami.
it's matarik.
Ano yung matarik?
Dude, tignan mo, dude, parang ladybug yun.
Oh, me.
Ano?
Yung pagbaba.
Oh.
Nakakapagod to, ano, akyatin. Hingal to the max.
Oh. Me,
Diba? Ang ganda.
oh. Oh. Wow. <gasps> First time ko.
Oh, beautiful. The view is so beautiful.
Ang ganda.
That's why it's beautiful.
Wow, ang ganda talaga. Sana makakita tayong
Daming coconuts, oh.
Wow.
unggoy.
Oh.
Unggoy.
Unggoy, tapos umakyat ka, tapos doon ka na lang mag-isa.
So this is Barangay Carriedo.
Wow.
Ang ganda, wow.
Yan.
Ganda.
Eh, lalo tong palayan sa side.
First time ko lang
Yan oh, ang ganda niyang view na yan. Yan ang pinakagusto ko na view.
May tao.
Palayan.
Wala bata naglalaro.
It's a green, green grass of hope.
Oo, kasi may bahay sila dyan ngayon eh.
Parang bahay ng kaklase ko ah.
Yan.
Ay, joke.
<laughs> Ang layo naman eh.
Oo, di ba? Oh, look at that view.
Wow.
Ay, alam ko na to!
It's so ganda.
Alam ko na to.
So, yung iba nagjo-jogging, dito dadaan.
Me, first time ko.
Uy, alam ko na ito.
O, di ba?
<gasps> Yo! What the?
Mm.
Dito dadaan yung bahay.
Look at the palayan.
Oh my God!
So beautiful.
Oh my God!
Oh my
Ang ganda-ganda ng view.
Ang cute! Ang cute ng excavator.
Ang cute.
So, ayan na.
Oh my God! First time ko!
Pasok na tayo dito.
Dito ang bahay na.
So, ayan na. May kalabaw. Hindi ko alam kung siguro dire ayun yung Carriedo Elementary School.
Doon kami kasasayaw.
So, dito.
Alam, may karabaw! Ikaw na.
Carabao.
Ikaw yung duday.
So, first time ko ditong makarating. First time to.
Ang ganda dito sa San Carriedo.
So, hindi ko alam kung siguro dire-diretso lang naman ang daan natin.
Wala dito bahay ni JM.
Ay, oo ha.
Dadaanan natin paglabas nito yung ano na, Irosin General Hospital. Yung ano, Kalakayli. Kalakayri pala.
Ha?
Yan. Ah, may yun doon yung simbahan nila. Ang ganda ng chapel nila.
Saan?
Doon.
Yung
Dadaanan natin yung bahay ni
mga bata naglalaro ng ano,
Sino?
JM.
Ha?
ng dumi.
Yeah.
Hindi mo alam ito yung papasok.
Siguro dire-diretso lang naman to.
Ah!
Ah, baka ito na yun, yun na yun, no?
Wala.
Andiyan na yung bahay ni JM. Ganda talaga, guys. Oh. Shucks. Oh my God.
Wow. Tahimik dito.
Ang ganda-ganda, di ba?
Alo!
Wow!
Alo, yung ilog.
Ilog.
Ayan na, overflow. No, nagbabaha kaya dito? Ayan, oh.
Ay, oo!
May tubig na eh.
Ilog! Naging ilog?
Overflow!
Ilog yan, Duday.
Ilog.
Hindi, overflow.
Tubig lang yan. Clear, clear yan kasi galing sa dahon yan, mga dahon.
Galing sa dahon.
Anong clear?
Galing yan sa mga dahon na color green. Tsaka may ahas.
Oh, ayan na, oh. Kitang-kita dito ang Bulusan. Yan yung Bulusan.
Saan yung bulusan?
Mount Bulusan. Yan, Mount Bulusan.
Ah!
May kipot lang yung daan dito.
Ang liit ng daan.
Mamaya mahulog pa tayo. Mag-swimming tayo.
Oo.
Hindi yan. Ba't naman tayo mahuhulog?
Ayoko.
Huwag lang tayong itutulak. Pag tinulak tayo, mahuhulog tayo.
Hindi naman tayo matutulak.
Yeah.
So, saan na? Diretso pa din. Mukhang diretso pa rin.
Yan, may aso na. Baka mabangga mo.
O, nasa Purok Dos na tayo.
Ha?
Ayan o, Purok Dos.
Oh, dos.
So, sana tama.
Alam mo kami ni daddy ko, lahat kami nung wala pa si Mati, pupunta kami sa Sorsogon. Pero biglang may umano na ayam, tas nabangga namo.
Ha?
Hindi mo na ram.
Okay.
Kadiri aram ni daddy. Ni daddy ko.
Maliit. Madulom na.
Oh no.
Madulom na sa to.
Hello.
So, sana tama ang daan natin. Nasaan na tayo, guys?
Ala ka.
We are lost.
Hala.
We're lost.
Diin tabi ang Pairosin? Pairosin.
Ay, ito po sa may kanto. Ito na may kanto.
Yung kanto na po.
Opo, pa, irog na po yung sunod.
Okay, sige po. Sabi ko nalagpas ako.
Yung nakanto na yon.
Opo. Sige po, buwelta ako.
Agihan niyo ang imak.
Opo, imak na. Dito po, no? Sige po. Thank you. So kami ay lumagpas. Sabi ko na eh. Yan, dito tayo dapat. Kung nakita ko yung mga nagja-jogging kanina, nakita ko yung daan. So now we know. Next time, hindi na tayo maliligaw.
Papunta na dito
Dadaanan na natin ang bahay ni JM. Oh, napakaganda, guys. Shucks.
Sunset.
Ang ganda, no? Sunset na.
Ang ganda.
Tanim na tayo ng palay, guys. So, ang dami ko pang lugar na hindi napuntahan dito. It's time na mag-ikot-ikot na tayo. No? No, ang ganda oh. Look at that view. Yes, love.
Mami, nakabili ko ng Bini ticket.
Nang?
Bini ticket.
Bini ticket? Surprise!
Ha?
Sa birthday ni Duday. Malalaman nyo sa birthday ni Duday.
<laughs>
So, lalabas na tayo. Nakikita nyo ba ang main road?
Mami, saan yung bahay nila JM?
Dadaanan nga natin. Pag nag-road widening dito, mas maganda na.
Dito talaga.
Kasi makipot yung daan.
Oh, chicken! Ikaw yun. Bakit ako?
Wala na, sunset na. Bye-bye na, sun. See you tomorrow.
Yes, bye-bye.
Wala ako pasok na hapon bukas.
Oh, parang ito na yon.
Ha?
Diyan na tayo umiikot, oh, yung may halaman na yon. Diba?
Saan?
Ah, yan na. Yan na. Diyan kami nag, ano eh, U-turn.
Ayun, oh.
Ayan ang bahay ni JM.
Saan?
Oh, hanapin mo ito.
Ay, oo nga.
We're here na. Yan ang bahay nila.
Daming magagandang bahay dito sa unahan.
Ano?
Oh, ganda ng house, oh. Diba? Another one.
Bajay!
Another beautiful house. Tapos ang lalabasan natin yung hospital na.
Yes.
Kung saan ako...
Hello, Janet!
Yan na, andyan na ang JNF.
Saan yung
Din tayo sa EMAC.
Sige,
Lalabas na tayo sa EMAC.
Tayo GNF. First time ko lang dito pumunta.
Ha, lagi natin ni natin si Chiwi, di ba?
Yan.
Why?
Oh!
Oh my God!
Di ba dati parkingan to? Bakit kasi meron kasi isang kotse na pupunta dito, alangan ta, sana
Ito na yung hospital dito. Yan na yung EMAC.
nga tayo ng kotse dito?
And we're here na sa main road. Papuntang Irosin, papunta sa amin, papuntang Bulan, Matnog.
Sorsogon. Province of Sorsogon.
Si Ate Zoe.
Zoe, Zoe?
Yan.
Zoe!
And we're here na. Hatid na namin si Zoe.